Ang maglalaban natin ngayon, si Idol. Ano pangalan mo?
Andre.
Andre. Tapos ilang taon ka na?
12 po.
12 years old. Sino idol mo?
Stephen Curry.
Stephen Curry. Tapos, gustong gusto mo makalaban si Idol. Mas malaki sa'yo. Ano ba ang dahilan? Ba't gusto mo siya makalaban?
Kahit malaki, tatalunin ko yun, boss.
Kahit malaki, tatalunin mo. So, magandang sagot yan. So, subukan natin. Idol, pangalan?
Simon po.
Simon, ilang taon na?
14.
14, okay. Uy, grabe, may shooting si Idol. Stephen Curry nga to. Uy! Ikaw ba yan, Idol? Napakaangas naman ito. Galing. Stephen Curry. So, dinadaan niya sa bilis. Aray, 3-0. Ang galing ng batang to. Marami talagang batang magaling, hindi na nadidiscover. Ito na. Zion Williamson, babawi na. Basket. 3-1. Zion again. Sablay. Grabing batang to. Lakas ng loob. Lumaban sa sobrang laki sa kanya. Na naman, naiwan. Basket na naman. 4-1 tayo, mga idol. Walang takot na lumaban sa mas malaki. Ayan na naman. 5-1, Zion Williamson, umabol ka na. Galing ng batang to. Ang bilis niyang matatapos to. 6-1 tayo, idol. Umisa pa. Bang! Grabe ng bilis tinapos niya, idol. Idol, batang Stephen Curry. Napaka-solid mo. Dinaan mo sa bilis ang batang Zion Williamson. So, alam yung kahinaan niya, yung bilis, di ba? So, sino ba nagtuturo siya mag-basketball?
Kuya.
Ha?
Si Coach Chan.
Si Kuya. Anong pangalan ng kuya mo?
Si Coach Chan. Tapos si Kuya Dodong.
Dodong.
Ha? Pamintuan.
Pamintuan. So yun, naging advantage mo, idol. Mas mabilis ka. Tapos yung isolation mo, talagang maganda yung footwork mo, yung dribbling mo. So wala ka ba siya shoutout, idol?
Ha?
Na.
Sa shoutout mo yung mga magulang mo, kapatid mo. Tumingin ka dito sa camera. Ha? So, last time kasi nung training natin, nung mga nakakaraang practice natin, medyo makulit ka. Tapos hindi kita nakitaan ng galing. Pero eto ngayon, pinatunayan mo sa akin na kakaiba ka. Napakahusay mo sa basketball. Ang kulang lang naman sa'yo, idol, disiplina eh. So, kailangan talaga sumunod ka sa mga coaches mo. Next time, ilalaban kita. Kaya mo ba si Batang Jordan Poole? Ha?
Sino po?
Si Jordan Poole, kaya mo?
Hindi ko kaya yan.
Ha? Ba't ayaw mo i-try? So wala ka ba shoutout? Shoutout mo lang gusto mo shoutout.
Eh, shoutout po kay Mark.
Shoutout daw sa mga tropa niya. Idol, anong ano, parang di ka kondisyon ah.
Ano po, 3 araw po ako din nakapaglaro. Tapos, parang pinagbigyan ko na lang.
Ah, pinagbigyan mo na lang, oh.
Tsaka mas mabilis siya sa akin eh.
Ah, so yun na idol. Pero at least yung galaw mo, yung talent mo sa basketball pinakita mo. Congrats pa rin, idol. Bawi ka next time.
Pare, paglabanin.